Ang karamdaman ko ho, sa pantog, mayroon daw bato, yung daanan ng ihi. Kasi eh, nagpatingin ba ako sa ihi? Lumabas eh, gano'n, na namamagaro yung daan ng ihi. Eh, hindi ko naman kayang pa-opera. Pag ako di-jingle, mapakasakit ho. Sobra sakit. Hindi nga ako makabangon, hindi ako makalakad talaga. Blanko na ho talaga, nararamdaman ko talaga. Bagsak ako talaga. 2 buwan akong araw sa higaan ko sa kama. Hindi ho ako nakakalabas ng karsada. Eh, hindi ako nakagagawa nga. Dahil ako, electrician nga ako eh. Hindi nga ako makapagtrabaho. May tatawag. Eh, tingnan mo nga kayo, aming ilaw, aming bahay, eh, baka ika nasa poste. Hindi ka ako makakaakyat. Nakatungo ko lang na ganyan. Mahirap tumayo, hindi ka makalakad. Dadaling ka rin sa emergency, nakaganon ka ron. Gagawa ka ng reseta, katakot-takot na reseta, eh, obligado mo naman bibilin. Eh, wala ka naman pambili na akuan, hindi na nga ho nakapagtatrabaho. Matagal, papatak-patak lang ho yung kung ihi mong ganyan. Mapakahirap na umihi na yan, dinadahin ko rin sa anak. Eh, paano yung gagawin ko? Eh di, nakaupo ako sa amin ganun. Eh, sabi niya, may paano ba ka tatayan? Hindi ka obra nung ikaw eh, datnat panawang ka lang namin dyan, ala naman akong katulong. Ako lang ekang mag-isa. Apo mo, maliliit. Eh, mag-try ka nung iniinom na herbal. Yung anak ko, bumili lang ang king herbal. Nakalimang araw ata ako, 4 na araw, yung isang boteng gano'n. Aba, ay, mapakaginhawa ho ng naramdaman ko talaga. Masarap akong matulog. Eh, dati hindi ako nakakatulog eh. Nararamdaman ko yung gutom. Yung pagkain ko, nalalasap ko yung pagkain ko. Naiihi na ako ng maayos. Yung pag-ihi, halos gusto dire-diretso na. Tumutulong-tulong ko sa ano ko na nagwawalis-walis doon. Eh, maluwang yung bakura namin eh. Nakatatayo ako. Maganda ang katawan ko ngayon, normal na yung katawan ko ngayon. Nakalalakad na ako ng maayos.